Eh, kailangan ng maoperahan nitong bata. Kailangan natin umutang ng pera.
Like, pwede mo ba akong tulungan? Kasi yung anak ko na confined, eh, kailangan siyang maoperahan sa puso.
At bakit ko naman gagawin yun?
Yung bata sinasabi ko, ah, anak siya ni Natalia at ni Carl. Mayaman na ngayon si Paulina at ang kanyang asawang si Carl. Sigurado ipapagamot niya ang anak natin.
Ay, anak natin, nasaan na?
Dad? Mom? How do I look?
Well, si Natalia ay dapat magkaharap kami para makita nyo kung sino ang pinakamaganda at kung sino ang pinakamagaling magpaganda. Excuse me. Good job, anak. Thank you.
Oh, smile.
Tagal talaga ni Adriana. Hmm. Hindi kagaya ng iba dyan. Oh, kakasulaso ang pag-iitsura. Eh, hmm. Pangit! Ano oras daw dadating tatay mo?
Diretso na raw ho siya. Naghatid lang po siya ng ibang nag-volunteer sa home.
Hmm. Ay, naku nang! Nay, patawad po! Patawad! Tanga! Patawad po! Tanga mo talaga! Halika nga dito! Halika nga dito! Halika dito! Wala ka naman talaga! Poiset! Sorry. Sorry, ate. Diyan ka lang! Alam mo, pakialamera ka! Sige, linisin mo yan!
Anong palabas ito? Anong ginagawa natin dito? Wala akong plano mag-gate crash sa launch ng babaeng yan, ha?
Hindi naman tayo papasok, Mama. Mas magandang panoorin ang laban mula sa malayo.
Paulina, ano yun?
Hindi ko alam.
Ano, Mama? Karapat dapat na ba akong tawagin mo, anak?
Carl, okay ka lang?
Okay lang ako. Bigla na sumakit ulo ko eh.
Baka kailangan mo ng gamot.
Hindi na. Yung babae. Yung mukha ng babae sa billboard.
This is really unexpected. Sinosurpresa mo ako, Natalia.
Mama, hindi ko to ginawa para surpresahin ka. Ginawa ko to para iparamdam ang pagbabalik ko at para sirain ang pinakamahalagang araw ng babaeng yan.
At last, natuto ka na rin. <laughs> It's time to celebrate.
Yes, Ma. Let's have a drink.
Pagod ka lang yata eh. Ah, magpapahinga na tayo.
Walang hiya ka, Natalia. Kung akala mo natatakot ako sa'yo, nagkakamali ka. Hindi kita uurungan.
Masakit po eh.
Ah, masakit? Eh talagang masasaktan ka dahil hindi ka nagtatanda. Naiintindihan mo? Hmm? Ay, ah! Sige, alisin mo yan!
Miranda! Ano ba?
Anong ano ba?
Ano na naman to?
Kaya na naman kasi, wala namang ginawang tama yung babaeng yan!
Ganyan ka naman talaga kalupit, ha?
Alam mo, kasalanan mo to eh! Peste ka sa buhay ko! Kayong dalawa, peste kayo sa buhay ko! Magsama kayo!
Tama na! Tama na! Sasapakin kita!
Shit!
Paulina? Paulina?
Carl, gawa natin ng paraan para matanggal yung ad na yan dyan. Ang laki ng L E D sa harapan ng building natin.
Bakit naman natin gagawin yan?
I don't need to explain that. Basta importante, matanggal yung ad na yan sa harapan ng clinic ko. Naiintindihan mo? Nasa harapan ng clinic ko yan.
Paulina, hindi ko magagawa ng paraan yan. Dahil sigurado ako may nagre-rent sa ad space na yan.
Babayaran ko kahit magkano, Carl. Babayaran ko. Basta hindi ako matatahimik hanggat hindi nakikita ko yung ad na yan dyan. Naiintindihan mo?
Paulina, hindi mo makuha sa pera yan. Sigurado ako nakakontrata yan at pag ginalaw natin yan, madidimanda ka. Gusto mo ba yon?
Nay, pagod na pagod na po ako. Ah, pagod na po ako. Umasamahin pa ako ni Nanay.
Pasensyahan mo na nanay mo. Nagkataon lang na mainit ang ulo noon dahil wala siyang pera. Ha? Hindi naman ibig sabihin na hindi ka niya mahal eh. Mahal na mahal ka namin. Ha? Kaya kailangan gawin ko to eh. Ha? Lalo na ako. Ako tatay mo. Ha? Mahal na mahal kita. Tandaan mo yan, ha?
Mahal na mahal ko rin po kayo, Tay.
Yes. Make sure ha na makuha mo yung look na gusto ko.
Fresh, clean, simple yet elegant. Don't worry, Doktora. Mamaya lang makikita niyo na ang ambience sa gusto niyo.
Very good. Bye.
Doktora, remind ko nga lang po pala kayo para sa operation ni Missus Vergara bukas. At saka, ito nga po pala yung mga portfolio ng mga wedding photographers.
Oo nga pala. Thank you for reminding me, Christy.
No problem, Doktora.
Oscar, tignan mo to, oh. Ako, ang laki-laki na ni Adriana. Kay ganda at ako mukhang sosyal na sosyal. <laughs>
Miss na miss ko na nga si Adriana eh.
Ay, naku, ako din. Pero di bale, balang araw, makikita din natin siya ulit.
Miranda, ah, hindi kaya mas mabuti pang huwag na tayo magpakilala sa anak natin? Huwag na natin guluhin ang buhay niya.
Ano ba? Napaka-formal mo naman. Parang hindi tayo magkaibigan.
Eh kasi naman, ang laki ng pinagbago mo, Natalia. Eh, baka mamaya pati ang friendship natin nagbago na din.
Christy, I may have changed, pero hindi ang pagkakaibigan natin. Magkasabay tayo nagsimula sa clinic.
Salamat naman.
May karapatan ako sa kanya, Oscar. Ako ang tunay niyang ina. At saka, teka, sino ba ang nagsabi na ipamigay ang sariling anak? Hindi ba ikaw?
Oo nga! Ako nga! O hindi ba tama ang desisyon ko? Lumaki siya ng maayos, malusog, hindi sakitin. Kaya pabayaan na natin siya sa mga nakagisnan niya mga magulang. Miranda, mangako ka sa akin na hindi mo guguluhin ang buhay ni Adriana. Miranda!
Oo na, kulit.
Uy, by the way, nakita ko nga pala yung nag... napakalaki mong ad dun sa tapat ng bagong clinic ni Paulina.
Jumbotron ang tawag doon.
Ayun ba yun? Bonggang-bongga ka dun, ha?
Christy, nagsisimula pa lang ako. Mahaba pa ang listahan ng paniningil.
So they called me last Tuesday. Tinawagan nila ako. Eh, I was in the middle of a meeting nga, but I had to rush to them.
Excuse me. Sorry. Hello?
Ma'am, ayos na ho yung pinapagawa niyo sa amin.
Sige, i-check ko bukas. Sorry to interrupt you.
As I was saying, interesado ang network na bigyan ng isang build-up exclusive contract si Adriana. They have a movie lined up for her. Just say yes and we'll go to contract signing.
Wala naman problema sa akin. Ang gusto ko lang, pasikatin mo siya.
Oh, tama-tama pala ang dating ko.
Hi!
How's your day?
Ang daming pasyente.
Ay, siya nga pala. Before I forget, I have a good friend who's asking me a favor. May charity ball daw yung uh, medical association nila. And I want you to be their guest speaker. Ito yung invitation.
Georgia naman, alam mo naman na ayoko uma-attend ng mga ganito. At sobrang busy dito sa clinic.
Natalia?
Christy, bakit?
Na- Natalia, may masamang balita.
Ano yun?
May nagpatanggal ng ad mo sa L E D.
Ha? Sino gumawa nun? Meron akong kontrata sa kanila.
Walang nakakaalam.
Ang mabuti pa, alamin mo dun sa may-ari kung ano talaga ang naging dahilan.
Yes, Natalia.
Swapang na babae. Sigurado ako, siya may kagagawan nito. Hindi ko to mapapalampas.
An, parang ang dami yatang pagkain. Ano bang meron?
May bisita po ata daddy niyo.
Let's have dinner. I'm starving. <laughs> Oh, mabuti naman, pareho na kayo nandito. Boys, I'd like you to meet Doctora Natalia Herrera. She's one of the best cosmetic surgeon in the country. And your future stepmother. Natalia, this is Calvin. Calvin, your Tita Natalia.
Finally, we've met.
Hello po, Tita.
Hi.
And of course, you remember Stefano. Stefano, hindi ka ba babati sa Tita Natalia mo?
Hi, Stefano.
Ah, mabuti pa kumain na tayo. Nagugutom na ako. Come on.
Let's go.
Have a seat.
Thank you.
Wow! Masarap tong uh, dinner natin, ah. Alam ba, Natalia? Itong si Calvin. Siya na halos ang tumatao sa mga businesses ko.
Ang galing mo naman, iho. How about you? Stefano, are you still studying?
Do you really wanna know? I'm sure you'll get bored.
Stefano.
Wala na akong gana.
Don't be rude. Bumalik ka dito. Stefano! Stefano!
Giorgio, it's okay. Hayaan mo na siya.
I'm sorry. Oh, come on. Let's eat. Ah, pakiserve na.
Ikaw nga ba yan, Ate Natalia?
May good news ako sa'yo.
Ano yun? Ha?
Si Caloy, yung project niya, i-exhibit daw sa Science Fair dun sa Singapore.
Ang galing mo, pare, ah!
Bye-bye, Ate Natalia! Bye-bye!
Ang nakaraan ay mananatiling nakaraan. Kung ikaw nga ang Natalia na minahal ng kuya ko noon, kailangan na rin kitang ibaon sa limot. Patay na ang Caloy na nakilala mo. Ako na ngayon si Calvin Lustre.
Giorgio, saan ang powder room?
Hmm, Calvin, sama mo ang tita Natalia mo.
Sige po.
Thank you, anak.
Dito po. Diretso lang po rito. Diyan po sa kanan.
Okay, thank you.
Na, masarap po to. Champurado. Ayoko. Ah. Sige po. Mamaya na lang po. Pero kailangan, Lola, mamaya ha. Ubusin nyo.
Mm-hmm.
Ligpit ko na muna to.
Ewan ko ba naman kasi sa'yo, bakit ka nagtsatsaga dito? Eh, hindi ka naman nila pinapasweldo.
Eh, masaya naman kasing mag-volunteer dito. Tsaka magaan sa pakiramdam.
Gamitin mo lang yung mga creams na binigay ko sa'yo. At kung magkaroon ng problema, bumalik ka kagad. Okay, thank you so much, Doktora. I see you again. Thank you. See you.
Hello there.
Hi!
So how was your day?
I'm fine. Ikaw?
I'm good. Ah, by the way, naalala mo ba yung charity ball na ini-invite ka as guest speaker?
Yeah, pero, Giorgio, ang dami kong trabaho. Wala na akong panahon para dyan.
Okay lang. Hindi, sasabihin ko na lang na hindi ka pwede. And besides, mabuti na rin siguro yun. Baka kasi magkita pa kayo doon ni Paulina.
Darating si Paulina?
I-block off mo yung Saturday schedule mo.
I'm afraid I can't do that, Mom. May lakad kasi ako sa araw na yun eh.
Okay, ika-cancel ko na lang ang pictorial mo.
What pictorial, Mom?
Gagawin sana kitang artista at ilo-launch kita.
Artista? Totoo ba yan, Mommy? Oh my gosh, I'm gonna be a star, Daddy!
Artistahin ka naman talaga eh.
Mommy, thanks.
Siguraduhin mo lang na sisikat ka.
Miss? Oh.
Ay, sorry po.
Miss? Teka, ang daming dumi ng mukha mo eh. Aalisin ko lang ha.
Eh, saan ba to galing, Tay?
Yan ang ipinambalot ko sa'yo nung bagong panganak ka.
Nay?
Eh, kailan ka pa natutong magtago ng pera sa akin? Okay na! Bigay mo sa akin! Ay, akin na, akin na, akin na!
Nung una tayo nagkita, parang nakita na kita.
Our guest speaker tonight, Doctora Natalia Herrera.